Kain po kayo, kain, kain. Ang sarap po nitong ating pagkain. Yan. Kain po. Magandang hapon sa inyong lahat. Ito yung ating ipaparadang ipakakain sa amo kasi pag mga ganito, hirap siyang kumain. Ngayon, ganito ang gagawin natin para yan, kukuha tayo nitong isang piraso ng ham, prosciutto. Ilagay diyan. Kumuha ng kutsaritang maliit. Itong ating cheese, ricotta. Bahala po kayo kung anong man tatak. Ito, ricotta lang siya. Mumurahin lang siyang ricotta. Pero masarap naman siya. Ilalagay ko siya at bibilutin ko para ang inyong mga alaga, lalo't maiedad na, ang kamay hugasan, naghugas po ako. Pakikita ko sa inyo. Kahit ako gusto ko rin ito. Kahit hindi matanda, <laughs> ako gusto ko rin ito. Ano siya, lalo't sa hapon, para hindi mabigat sa tiyan. Kung ito'y kulang, meron pa ako doon. Bumili uli ako kanina eh. Dalawang binili ko, dalawang maliit. Kasi ito, pag nabuksan na, 2 hanggang 3 araw yun oh. Ako hanggang 3 araw. Kung makakakinabukasan, makakain, kainin na rin. Kasi formaggio to. Pareho, kay tagaw ninyo. Bilutin. Tapos, kasi itong ricotta, matabang siya. Kaya ang iba pag nakain, lalo't maiedad, dito ha, hindi naman lahat. Inaano niya, nilalagyan ng kaunting asukal. Iyan, bibilutin ganyan. Di mahaba. Nakakaanong tingnan. Tapos, ang ginagawa ko, ginugupit ko para naman maganda sa mata. Mga ganitong daliri, ayan o. Ayan o. Di magandang tingnan. Ito, walang laman. Kasi, yung iba nilagyan ko, bale dalawa, isa't kalahati lang ang nilagyan ko. Yung dalawa't kalahating natira, binilot ko siya ng walang laman. Kasi patitikim ko sa kanya ng may laman. Nakain din naman siya ng ganyan. Yung purong ricotta. Ngayon, itong may ham, prosciutto, hindi pa siya nakakakain. Patitikim ko, ilalagay ko sa isang plato para naman, siyempre maedad na yung ating amo. Kailangan kumain ng mga healthy pagkain, lalo't hapon na, ligera naman yan eh. Papatikim natin kung alin ang mas gusto niya. Nagawa natin ito, meron siya. Ito dito siya. Ilang piraso lang. Tapos ito wala. Pakain natin mamaya.
Yan, ito na po ang mga finished product ng ating pakain ngayong hapunan. Ito yung sa akin, may kamatis at yung natira nating kaunting salad. May ano ito, naglagay ako ng isang kamatis at itong siling maanghang, toyo at olive oil. Tapos iyan ang ating kapirasong tinapay natira natin ng merienda, focaccia con cipolla, ay sibuyas. Tapos iyan po iyon sa kanya. Ayaw niya nung may ano, nung ensalata. Ang kanya ay kamatis na may oregano at ito yan. Ito pa titikim natin. At kung kulang pa sa kanya, bigyan natin ulit. Kain na po kayo. Salamat po sa inyong panonood. God bless. Bye-bye.